Hi guys! It's me, Cen. Sa video natin ito ay papakita ko sa inyo kung paano yung tamang proseso ng pag-update ng ating mga iPhone guys sa i O S seventeen, which is yung pinaka-latest update ng iPhone guys, ang i O S seventeen. Uh, itatry natin i-update ito. So ngayon guys, dahil lumabas na yung iPhone fifteen at meron na ding i O S seventeen guys, kailangan nakakonect lang po yung charger nyo simula hanggang matapos po yung pag-update guys. Kaya nakikita nyo sa mga Facebook yung mga, mga problema yung ibang nag-i-install guys, no, na nag-blur or nag may mga lights dito sa gilid, nag-stuck lang siya sa Apple logo or totally white lang, white screen lang po yan siya guys. Okay, so bakit po yun nangyayari? Dahil po uh, possible na nawalan sila ng internet connection or na lowbat sila, naputol yung pag-update, yung bang hindi nakapag-antay kaya pinutol, <laughs> kaya yun po yung resulta guys. Before you update your phone to i O S seventeen guys, make sure na nakakabit po yung charger, cable, internet guys, at saka patience lang po. Huwag na huwag nyo pong um, putulin habang nagpa-process po yung pag-i-install niya guys, kasi possible na mangyari din po yan sa inyo. So, so guys, this is iPhone twelve Pro. So before we start guys, please don't forget to click the subscribe button and also hit the notification bell para updated ka sa ating mga future videos. Alright, without further ado, let's get started. Meron password mo eh. Sabihin mo. Sabihin mo para update. Sige na, hindi ko man ma-memorize. Ano, umalis ka na. Okay na.
Alam mo na yung ano ko na yan.
Hindi, hindi ko nga nakita eh.
Plastic na talaga.
Ha?
Plastic.
Bakit?
Paano yung
Uminom ka ng Biogesic.
Puro mo dyan.
Hmm. Oh.
Ang galing nila ng mga bukbuk mga
Siri,
Mm-hmm.
how are you today? Alright guys, so now nakikita nyo ang napakadali lang po mag-install ng i O S seventeen guys. Took fifteen minutes. Oo, wag mo na lang isipin yung oras. Basta lakad-lakad ka na lang, tapos hayaan mo na lang siya mag-update. As long as nakapag-charge siya guys, um, meron ding merong wifi connection dito sa bahay, kaya mas madali. Alright, so guys, ito na po yung iPhone twelve i O S seventeen updated. Alright, so thank you so much for watching this video today and about the features of i O S seventeen. You can comment down below because gagawa din po tayo ng mga reviews ng mga gandang features na meron ng i O S seventeen. So for now, ipapakita ko lang sa inyo kung paano mag-update at paano yung tips tamang pag-update lang po ng i O S seventeen guys. Alright, so it's me, Cen, and see you again next time. Bye-bye!